Sinuyod ng Eastern Police District at PDEA ang ilang bahay ng mga hinihinalang tulak ng droga sa Pasig City. Target din ng operasyon na mahuli ang iba pang suspect sa pamamaril sa periodistang si Fernan Angeles. Para sa latest aksyon sa Pasig, may live report si Romel Lopez. Romel.
Yes, Cheryl, ano, isang anti-criminality campaign nga ang kinasa ng Eastern Police District at ng Philippine Drug Enforcement Agency sa mga hinihinalang kuta ng mga tulak dito sa Pasig City. Agad sinugod ng pinagsanib na puwersa ng EPD at PDEA ang mga iskinita rito sa barangay Pinagbuhatan. Isa-isang pinasok ng mga otoridad ang ilang mga bahay ng hinihinalang mga kanlungan ng mga tulak ng pinagbabawal na gamot sa lugar. Isa na nga rito ang sinasabing bahay ng alias Basari na dawit din sa kasong pamamaril sa periodistang si Fernan Angeles. Yun nga lang, bigo ang PDEA at mga taga-EPD na makarecover ng kahit ano sa bahay ni Basari. Wala ring naabutang tao sa lugar. Sa halip, ilang mga residente na lang sinailalim sa zona of verification ng mga otoridad. 11 mga individual lahat ang dinampot ng mga pulis. Pero napatunayan ding wala sa mga ito may standing warrant of arrest o criminal records. Ayon sa Grand Commander ng EPD, bukod sa anti-criminality campaign ay nais din nilang mahuli ang dalawa pang dawit sa pamamaril kay Angeles na sina Jun Praning at isa pang kinilala lang na alias Abu na pawang wala naman sa lugar. Pero ang ilang mga dinampot ng mga pulis kanina, di maiwasang umalma sa anilay inabot nilang kahihiyan.
Ay ngayon, medyo nahiya din kami dahil wala kaming kaalam-alam sa mga ganito eh. Bakit nakuhan din kami? Wala kaming kaalam-alam dito.
Basta kasama na lahat to, regular lang to na anti-criminality operations. So kung nakuha natin yung target natin, so okay, kaso wala, kaya siguro maybe next time.
Cheryl, sa ngayon ay tinututukan na rin ng pulis ang huling mensahe nga ni Angeles na pinadala nito sa mga kasamahan niya sa Malacanang Press Corps. Ito ay tungkol sa pagkakadawit ng mga pulis Pasig at EPD sa ani arrest drug sell liberty case o yung ani ni Angeles ay kalokohang pagbebenta muli ng ilang mga pulis sa mga droga nilang nasasabat. Isang bagay na nagawa pa nito daw i-text kay dating EPD District Director Superintendent Francisco Manalo 14 na oras bago ito mabaril noong 11 ng Marso. Pero ayon na rin kay Task Force Angeles Commander Senior Superintendent Gumiran, nananatili pa rin aligasyon ng mga pahayag na ito ni Angeles hanggat di pa raw ito nakakapagbigay ng pangalan ng mga pulis na ani sangkot sa ilegal na gawain. Bukas naman, Cheryl, ay nakatakdang sumailalim sa dalawang major operation si Fernan Angeles sa Pasig City General Hospital kung saan ooperahan nga yung daanan ng kanyang ihi na tinamaan ng bala at maging yung kanyang nabaling braso. Kaya naman nananawagan at humihingi ng panalangin ang pamilya Angeles sa ikatatagumpay ng operasyon ito bukas. Cheryl?
Maraming salamat, Romel Lopez, nagulat live mula sa Pasig City.